Balik karsel ang sarong high-value individual sa illegal na droga, makalis na makorner sa pigkondusir na buy-bust operation asin makumpiskaran nin labi kinyentos mil pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu sa Zone four Barangay San Cirillo, Pasacao, Camarines Sur, banggi kan nakaaging Marso twenty-two. Binisto ang sospek na si Francis Paanyo Itayco, kwarenta y sais anyos na residente kan Zone two Barangay San Cirillo, parehong banwaan. Sigun kay Police Major Alan Lopez, Chief of Police kan Pasacao, Camarines Sur, nakuha kan operatiba ang setenta y sais gramo nin pigtutubodang shabu o kantidad kinyentos disisais mil pesos. Napag-araman man na dati nang nakulong ang sospek sa parehong kaso.
Yung magandang accomplishment po sa parte ng kapulisan at napigilan natin na mailabas nila yon at makarating sa mga individual na nagre-rely sa illegal drug.
Dugang pa ni Lopez, si Paanyo ang saro sa supplier nin illegal na droga sa banwaan asin sa iba pang pagtaraid lugar.
Panawagan na rin natin sa mga residente na maging vigilant sila sa kan- kanya-kanilang mga barangay. Pag may mga ganyang observe na nila na mayroong illegal transactions yan sa illegal na drugs na yan, eh, kaagaran na pong ipagbigay alam sa otoridad para magawa ng aksyon.
Banggi kan parehong aldaw, tulo ka tawo man na naaresto kan sakyadang kang otoridad ang sarong drug den sa Barangay Igualdad, Naga City. Binisto ang mga naaresto na sinda Jericho Renta Idi Magbot alias Boboy, treinta y tres anyos, drug den maintainer, asin residente kan nasabing lugar. Artemio Renta y Mojico, twenty-tres anyos kan Balatas, Naga City, asin ang kabarangay kay ni si Dario Di Magbote y Kingking, kwarenta anyos. Nakuha sa mga sospek ang apat na heat seal transparent sachet ning illegal na droga na may gabat na kinse gramo asin nagkakantidad nin siyento dos mil pesos. Apwera digdi, nakuha man ang sarong five hundred peso bill, tulong pidasong unsealed transparent plastic sachets na may traces ning illegal na droga, apat na lighter, tulong aluminum foil, asin sarong aluminum tooter. Enterong nahampang ang mga naarestong sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.